Pagdaanan yung lahat ng sakit at marirealize mo na meron talagang tao nakalaan para sa'yo. Na yun talaga yung parang will bring out the best in you and the pure joy and happiness of being with someone na wala.
XIAN Lim itinanggi ang pagiging ama sa dinadala ni LOUISE De Los Reyes. Sadyang hindi kapanipaniwala ang ilang pangyayari sa pagitan ni LOUISE De Los Reyes at XIAN Lim. Napapabalita nga na may anak si XIAN Lim kay LOUISE De Los Reyes. Halos ikinagulat ito ng marami dahil hindi nila sukat akalain na magkakaroon ng third party si XIAN Lim, ngunit itinatanggi niya umano na siya ang ama ng dinadala ni LOUISE De Los Reyes. Kung mababalikan natin sa tagal na ng relasyon ni XIAN Lim at Kim Chiu ay ngayon lamang nagkaroon ng gulo sa pagitan ng dalawa. Kaya sari-saring mga komento ang binabato kay XIAN Lim ng mga netizen lalo na at kumakalat na may anak sila ni LOUISE De Los Reyes at itinatanggi niya ito. Pinabulaanan ito ng pamilya ni XIAN Lim ngunit nang si Louise ang tinanong ay galit na galit itong sumagot dahil hindi nga tanggap ni XIAN ang dinadala nito. Kaya't ating pakatutukan at abangan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla ukol sa isyong ito.